Magkaiba man ang takbo ng career at personal na buhay, sina Kim Chiu at Paulo Avelino talagang tadhana na ang naglapit sa kanila para magkasama sa proyekto. Isang araw ito sa unexpected pero masaya at nakakakilig na experience sa dalawa, lalo na't magkaibang networks din sila noon. Si Paulo sa Starstruck ng Kapuso, habang si Kimi naman ay sa PBB ng Kapamilya. May sinabi rin ng KimPau sa isa't isa na talaga namang kinakiligan talaga ng lahat ng nasa MediaCon ng pelikula nila na ipapalabas po yan sa March 26. Ano kaya ito? Panoorin po natin ito.
Sa 18 years ko sa industry, di ba parang kailan ba tayo nag pang 16th year na pagiging artista? Kasi sabay tayong simula, di ba? Mas matanda ka lang sa akin.
Hindi. High school ako, pinapanood na kita sa TV.
Uy, hindi oh. Napanood kita sa Starstruck. Sumasayaw ka pa nun.
Basta pinapanood mo na ako ng mga panahon.
Yeah! Actually, bumoto ako. <laughs>
Kaya wala ako.
Nawala din ako. <laughs> Mag-disappear na tayo.
I would say yes after three <laughs> projects together.
Okay. Okay.
But I never did. I never expected me to... <laughs> Actually, hindi ko nga alam na makakatrabaho ko si Kim.
But you manifested it.
I wanted to work with her. I wanted to work with her. Pero, ayun, never ko talagang in-expect. Kasi parang, after a while, parang naging iba na rin yung tahak ng mga gusto kong gawin. So, <laughs> hindi ko alam na kay Kim palang bagsak.
Oy, ang dami kinilig doon. Alam mo ha, hindi naman sa pagiging ano ha, di ba?
Daming kinilig. Hmm.
Yung presscon na yun ang isa sa mga presscon na masasabi naming ano, napaka masaya.
Masaya.
May mga presscon kasi kami na aatin na nakalagitnaan na parang boring.
Hmm. Boring. Mm.
Pero ito, totoo yan.
Totoo yan. Ito yung press con na hindi ako umalis.
<laughs> Nagulat ako.
Yung ibang press con, tatakas na agad ako, di ba?
Oo. Tsaka nandun ka sa gilid, di ba
Mm.
Oh, nasa gilid ako.
natutulog?
Dati natutulog ako pagka press con ng gano'n.
Oo, natutulog. <laughs>
Pero ito, kasi, oo, talaga, eh, kasi KimPau.
Pero sa press con na yun talagang inupuan mo.
At nakita mo yung kadaldalan talaga ni Kim Chiu, nakakakilig sila ni Paulo, di ba?
Kim, oo. Yung humor niya talaga, oo.
Mas siya eh. Di ba yung humor niya, di ba?
Oo.
Lalo sabi niya sa akin, Kuya Romel, di ka tumatanda. Lalo di ko makalimutan.
Ay, Diyos ko.
Paulit-ulit?
<laughs> Kahit na matanda na ako, 38 na ako, Kim Chiu, no?
Hindi. Kasi hindi, yung kaya naman po nag-land doon sa word ni Paulo na kay Kim din pala
Na bumagsak, oo.
Bagsak.
bagsak ko. Parang hindi niya na iniisip na magkakaroon ng chance talaga na magkatrabaho sila. Kasi hindi siya maka-enter sa buhay ni Kim dahil ang tatagal ng relationship niya tsaka yung love team niya, di ba? Yung Kimerald, sila ni Gerald Anderson, ilang taon din ang inano nun, binuno nun, di ba?
Mm.
And then after Gerald, nagkaroon siya ng Xian Lim.
Correct.
So ang tagal din ni Xian Lim, parang 11 years, di ba? Parang nahihirapan siyang makapasok dun sa buhay ni Kim.
Oo, pero
Pero,
So, finally, kay Kim din pala ako
finally hmm.
oo.
bumagsak.
Ayun, ganun pala.
Pero, di ba, hindi naman daw nila, kahit nga sabi ni Kim, hindi naman daw niya inaasa na makakatrabaho si Paulo, eh, di ba?
Oo. Correct. Pero ang backstory Kasi noon, bago lumipat si Paulo, 2010 or 2011, talagang nung in-interview siya, gusto niya talagang maka-work si Kim Chiu.
Oo. Correct. Oh.
So, nangyari.
Yung sino yung mga taga-kapamilya, di ba?
Oo.
Gusto mo maka-work?
Pero talagang 'pag ano, 'pag
Oo.
Kim Chiu.
talagang, itinakda, itinakda
Oo.
Tinakda.
talaga.
Correct.
Kapag ukol, bubukol
Kaya,
Oo.
talaga.
correct. Kaya doon nanggaling yung kay Kim din pala ang baksak ko.
Yes. Oo.
Oh, alam nyo na, ha?
Correct. Pero ayun nga po, di ba?
<laughs>
Showing na po, March 26, ang My Love Will Make You Disappear. At hindi lang dito sa Pinas, kundi sa maging iba't ibang bansa at iba't iba yung poster, di ba?
Mm, mm, mm.
Bongga, di ba?
Oo, hindi, Alex, napakaganda kaya ni Kim Chiu.
Oh, nakadilaw-dilaw nga ba?
Parang hindi.
Dilaw.
Sabi ko nga, 34 years old na, nakita namin si Kim Chiu nung baguhan pa lamang siya.
Oo. Oo.
Masasabi ko talaga, ang galing niyang mag-alaga sa sarili niya, na napaka-pretty pa rin niya. At the age of 34, para lang siyang
Hanggang ngayon, mm.
Di ba, nung
teenager.
Bagets, yes.
nakita
Bagets na
Ay!
natin siya
bagets.
Ang taas natin sa DWR Radio talaga, mm.
bata, no? Yes, thank you very much po.
Oh my God, grabe naman sa YT,
Wow.
Mm.
432 live
Di ba?
Ay.
Alam mo, lalong gumanda
viewers.
Mm.
ilang 500 na, thank you very ay,
500 na! Wow!
Wow!
1.4K views!
Ay.
Wow! <laughs> Oo.
DWAR!
Grabe! <laughs>
Correct.
Yeah, thank you very much po sa pagsuporta niyo, di ba?
Oo, tsaka may nagtanong kanina, mabilisan lang kasi matatapos na tayo.
Kahit na ano, 'di ba?
Oo, matatapos na tayo yung observation daw nating dalawa, Kuya Romel,
Charot. Mm.
Okay, okay.
Hmm.
na may something daw ba kasi syempre may mga off guard ba yon? Parang gano'n, unguarded moments.
Off-guarded. Unguarded moment.
Oo, oo.
Off-guard?
Yung nasa labas sila, yung bago maaspatan ng camera.
Parang ano. Pero, di ba sabi ko kay Mildred, ayaw ka maniwala eh.
Oo, oo.
Sila yung nakita ko, yung from afar, nakita ko magka-holding hands eh, di ba?
From oo.
So, hindi si ano yun. Sinong ka-holding hands? Wala naman magka-holding hands. Sila daw. Tapos nung pumasok sila, naghiwalay.
Kasi nakaabang kami dun sa may pintuan, di ba?
O, nandun kami sa ganun, tinabang ko meron po, magka-holding hands. Sabi ko, Dred, magka-holding hands. Sabi niya, hindi.
Tsaka iba ang tinginan. Iba ang tinginan.
Oo, talagang makikita mo talaga.
Oo.
May mga parang ano pa nga, punchline si ano na, oh, yung sabi na ano, oo, di ba, ayaw ko mag-disappear kasi sinasabi mga naging jowa niya before nag-disappear.
Ayoko mag-disappear ka, parang gano'n. Oo. Oo.
Mm.
May hugot siya, ah.
Pero ito ayaw niya mag-disappear. At talagang puro pansin kay Kim na halata mong in love.
Oo.
Mm.
Anyways, abangan niyo po, My Love Will Make You Disappear. At huwag po kayo mag-disappear sa mga sinasabi ni Kim, di ba?
Ay, oh, correct. At continuation po, ah. Maraming pinag-usapan dun sa ano na yon, sa press con na yon. Maraming marami talaga. Continuation pa yan next week.
Yes, next week.
At saka bukas.
Kasi wala na tayong oras, mga
At saka bukas, 'di ba?
Yes,
classmates.
Oo.
bukas pa, Friday, meron pa po.
Oo.
Mm.
So, abangan niyo.
Magre-recess na tayo. Kaya ano.
Yes!
Mm.
Kaya abangan niyo po ha, bukas po.
<laughs>